May mga magulang na nag-iisip na, "Bakit ko pag-aaralin yung mga wata akn sii sa madrasah? Eh, pag doon sa madrasah na pag may namatay, na tatawagin." Pero gusto nila mag-English na lang, wala nang madrasah. Parents, that is not. You know, I was in the DepEd now not because of my English knowledge. I was in DepEd now because of Alif, because of the Huruful Hija, because of the Islamic knowledge that I have when I used to be in Zaid bin Thabit. Imagine that, friends. Pinag-aral ako ng DepEd. Pagkatapos akong pag-aralin ng DepEd, pinagtrabaho sa DepEd. Kasi ang gusto lang nila sa akin ay yung kaalaman ko sa Islam at ang kaalaman ko sa Arabic language and Islamic values education. Kaya hindi totoo na pag pinag-aral mo ang bata sa madrasa, walang kwenta. Hindi po totoo yan, mga magulang. Hinding-hindi totoo yan. You know, as of the moment, sabihin ko po sa inyo, because my task is to inspire everyone, right? Mga magulang, I was able to travel around Philippines for free by DepEd, and it is because of the Quran. And it's because of the alif that I have learned in the Zaid bin Thabit. Not because of the English that I have obtained. No, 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 no. I was able to perform Hajj with my parents. Alam niyo po ba, nung pumunta ako sa Safara, Saudiya, sabi pa ng Arab, "Al-an, qad intaha Ramadan, famadha turid an tatluba minni?" Faqultu lahu, sabi niya, "Tapos na ang Ramadan, gusto kitang bigyan," sabi niya, "ng hadiya. Anong gusto mo?" I never ask money. Sabi ng Arab, "Bibigyan kita kung anong gusto mong hadiya." But hindi po ako humingi ng pera. Hindi ako humingi ng posisyon. Ang hiningi ko lang, magampanan ang panglimang haligi ng Islam, which is Hajj, kasama ang dalawa kong magulang. You know, my mother is a Balik Islam and my father is Ikalagan. And I used to be here in Marawi for 10 years. Katawan iyo dn so kaoyagoyag o kapamaling-baling. It's really hurt. It's really hurt. However, sabi ng Arab, "Tayyib, ala turid shay?" Fa wallahi ya akhi, la uridu shay'an illa an usafir ila Saudiya ma'a waliday. And you know what, mga kapatid? I went to Saudi Arabia as a visitor of king with my mother and father without spending zero money. Miyakasong ako sii sa Saudi Arabia, miyakanay haji ako ago so mbala a loks akn, na da a niko a miyaosar akn. Mafi. Why? Because of the knowledge that I have learned from the Zaid bin Thabit.
From Zaid bin Thabit, and of course, from Ma'had Kamilul Islam. Because I used to be in, you know, mga magulang, yung feeling na kasama mo ang mga magulang mo sa haram, it's really something different. Especially to my mommy, yung nanay ko na medyo balik Islam ang nanay ko, na-strengthen yung kanyang faith sa Allah. That's why parents, you are very lucky. Wallahi al-azim, you are very lucky to have this, subhanallah. You know, I wasn't able to, hindi ako actually nakapagtapos sa Zaid because nagkasakit ako, then umuwi ako ng Davao. Hindi ko natapos ang 2 taon. But then, now you have here your children, and they memorize the Quran, and subhanallah, subhanallah, sila ang pamilya ng Allah. And everyone, everyone, bawat isa gustong pumasok ng paraiso, and you have now the ticket. You have now the ticket, parents. So please, please, wag lang yung English ang iniisip natin. Isipin natin yung buhay sa mundo, nago so aya maana niyan na kapagintaw sa alongan a maori. Sii sa madrasa, na san pkhatoon so birrul walidain. San pkhatoon so langolangowan a pantag ko agama a mipagintaw o manosiya ko doniya a khapakay a ipkhasold iyan sii ko sorga o Allah. That's why parents, you are very lucky. I heard that our ulama a while ago, he said, the mother that's actually have the hafidh, he or she will be having the crown in the day of resurrection. Now, to you graduates, it is not important that you have all the knowledge. Hindi importante na mapasa inyo ang lahat ng kaalaman. Ang mahalaga, you have this and you have this. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. On the day of resurrection, money is nothing, everything is nothing except for those who have clear heart. Kailangan yung ating nasasaulo, ang ating nasasaulo ay isapuso natin. Hindi importante yung nagkaroon ka ng kaalaman at dahil nagkaroon ka ng kaalaman na naging mayabang ka. Sabi mo, "Who are you?" "I am Hafiz."
Ustad ka lang naman eh. Ako hafid ako. No, no, no. Because you know, when we say iman, qawlun bil lisan, wa i'tiqadun bil qalb, wa amalun bil jawarih. And that is my message, and to you, my graduates, you have this Quran in your mind. You have this one. You already have that one. Meron na kayo niyan. Ngayon, i-develop nyo kung paano nyo ma-internalize yung inyong kabisado. Kasi, kapag hindi natin naisasapuso, ay mahirap nating maisabuhay. Parang kalhimar yahmilu asfara. We don't like that one. We want someone, gusto natin yung naka-memorize, naisasapuso at naisasabuhay. Yan ang pinakamahalaga. Now, I would like to end my message into a knowledge. I hope that you will not forget this one. Sana hindi nyo po makalimutan, mga mag-aaral. Yung halaga ng 20 pesos at yung 5 pesos na coin. Ang 20 pesos, kung itaas mo siya sa baba at babagsak siya, walang tunog. Tama? Kapag ihagis natin sa taas yung 20 pesos or 50 pesos, yung papel, pagbagsak sa baba, walang tunog. Pero ang 5 piso, ang 5 piso, pag ihagis mo sa taas, pagbaba, maingay. Ang mensahe ko sa inyo, the more pekala kay ilmo, the more pekala kay daradat, na the more kang nagpapakumbaba. Kasi ang nagpapakumbaba, yun ang tinataas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unlike those who talk, talk and talk and talk, ang daming salita, pero hindi naman nagagawa. Katulad ng 5 piso, maliit ang halaga, pero putak ng putak. Ya ayyuhalladhina amanu, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Naway ang paalalang ito ay magsilbing paalala sa inyo, as lalong-lalo na sa aking sarili, at naway ang pagtitipon nating ito ay magiging pagtitipon natin sa paraiso, sa Jannatul Firdaus. Amin ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.